Magandang araw sa atin lahat, mga idol. Magandang araw. Kumusta kayo, mga idol? For today's video, mga idol, ako ngayon ay magluluto ng pangtanghalian namin na puro gulay, mga idol. Mga idol, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ito mga idol, dati ko nang kinatkat to yung sitaw. Oh, yan, medyo marami-rami. Saka meron ding okra, mga idol, at konting talong. Oh, yan mga idol, oh, fresh na fresh na gulay, talong. At dahon ng ampalaya mga idol, native na ampalaya. Meron din konting dahon ng malunggay mga idol. Oh. Saka dahon din ng talbos ng kamote mga idol. Oh, what's up mga idol? Ito magluluto na ako at nakalagay na yung kasirola, <laughs> mainit na mga idol, at lalagyan ko ng bawang pang inabbraw mga idol. Oh, ito lalagyan ko ng bawang pampabango sa inabbraw. At ito isunod ko naman tong talong. Oh, talong mga idol. Yan. Talong. Lagyan natin ng maraming gulay para masustansya. Oh, ito mga idol, maglalagay din ako ng konting bagoong para bumango yung inabbraw natin. Sarap. Sarap lasa pagka may bagoong. Oh. Ito, Golden Dragon, kaya lumilipat-lipat pa yan. Oh, ito na din tong sitaw. Sitaw mga idol, oh, madami akong ilalagay dahil masarap ang maraming gulay. Oh. Gulay tayo, gulay is life. Wala tayong pambiling karne kaya puro gulay yung pagkain. <laughs> Ito mga idol, maglalagay na rin ako ng Ajinomoto mga idol. Oh. Yan mga idol, lalagyan ko na. Lagyan ko lang ng konti mga idol dahil malasa naman yung gulay. O yun, tapos na mga idol. At maglalagay na rin ako ng asin mga idol. Ayan oh. Lalagyan ko na ng asin. Oh, konti lang din mga idol dahil bawal lang masyadong maalat. Kaya saktong-sakto lang yung timpla mga idol para masarap yung luto natin. Ito lang yung lutuan namin mga idol. Sa kahoy lang kami nagluluto dahil wala tayong pambiling gasol, walang pera. <laughs> Saka na pagka marami tayong pera, bibili tayo ng gasol. Eh, ngayon wala tayong kapera-pera kaya kahoy lang muna tayo. Idol, ilalagay ko na rin tong okra. Oh. Yan. Maya-maya ay pwede na ito.
Lutuin lang na natin ng konti. Ito, mga idol, ilalagay ko na tong talbos ng kamote at itong malunggay. Isabay ko na. Dahon ng malunggay at talbos ng kamote. At ito ang panghuli, mga idol, ilalagay ko na din. Dahon ng ampalaya, apape. Sarap to, mga idol. Lutuin ko lang ng konti yung malunggay at saka ano, kamote. Dahil ito ay mabilis lang naman to maluto. Gulay is life. Daming gulay, masarap. O, ito, mga idol, ilalagay ko na yung dahon ng ampalaya. O, papatong ko lang sa taas. Daming gulay, masustansya ang gulay. Masarap na inabbraw. Daming gulay. Ayan. Ay, balik-baliktarin ko lang. I-serve na yung pang-ulam, mga idol, pangtanghalian namin, gulay. Tikman ko nga, mga idol, kung masarap. Sarap. Masarap, masarap. Gulay. Luto na, mga idol. Akin nang tatanggalin. Oh, ayan na ang finished product, mga idol. Gulay is life talaga. Oh. <laughs> Yan yung tanghalian namin. Gulay. Maraming klaseng gulay. Gulay na masustansya sa katawan. Oh, yan ang ulam namin ngayon, mga idol. Gulay lang. Musok-usok pa dahil mainit pa, bagong hango lang, oh. Gulay is life. Kain tayo, mga idol. Kain ako ng gulay. Oh. Sarap kumain ng gulay. Subo. Sarap kumain ng gulay. Ito, okra.
Sarap. Gulay is life. Sarap kumain. Kain tayo, kain tayo, mga idol. Puro gulay, oh. Puro gulay yung ulam. Ito naman yung ano, maragosa. Ito naman, sitaw, oh. Sarap. Sarap humigop ng sabaw ng inabbraw. Sari-saring gulay, mga idol. Ulam namin ngayon tanghalian. Sarap humigop ng sabaw ng gulay. Fresh na fresh na gulay lang, mga idol. So, ayun, mga idol. Higop-higop muna tayo ng sabaw dahil busog na yung tiyan. Na, solve na, mga idol. Solve na naman yung pagtanghalian. Gulay. Gulay yung ulam. Busog na. Solve na, mga idol, sa gulay. So, paano, mga idol? Maraming maraming salamat sa inyo. At kain na din kayo, mga idol, na pagtanghalian. God bless sa ating lahat, mga idol. Maraming maraming salamat, mga idol. Bye-bye.